Bali, nandito po ako ngayon sa tulay dito sa Kowloon Hang Village at uh, ipapakita ko po sa inyo yung view ngayong gabi dito mga lalabs. Ayan po. So, ayan po yung flyover. At ang ganda ng view. View po ito ng Kowloon Hang Village mga lalabs. So, bali yung sa baba, uh, yan po yung train station. So, ikot lang po tayo. Ikot lang po tayo. So, mamaya abangan natin yung pagdaan ng train. Ayan. So, Kowloon Hang Village Overview. Aba, ang lakas ng tunog ng motorcycle na yon. So, tahimik yung gabi. Ayan, mga ilaw lang yung ating makikita. Ang sarap magtambay dito. So, ayan po yung view na makikita mo dito ngayon. Ayan po siya. So, yung sa baba, bali yan po yung uh, bicycle lane. At pwede ka rin mag-jogging tuwing gabi pag mayroong time. So, ako habang uh, nagwo-walking, nandito lang po ako sa taas. Tambay muna. Kasi ang ganda ng view. So, tingnan din natin yung view daan dyan sa baba. At, charan! Andito na po yung train. Galing po yan ng Lowo, China. So, busy-busy po ngayon ang mga train. Kasi Holy Week, ang daming nag-holiday. Ang daming uh, lumabas para po mag-holiday papuntang China. So, ayan po mga lalabs. Enjoy the night alone. <laughs> Okay lang. Okay lang mag-isa. Okay lang maging alone, di ba?
So, bali yung isang train parating na naman. Yung train dito, ano yan, ah, nagbibiyahe siya hanggang twelve midnight. Ayan po siya mga lalabs. Bye, train! So, thank you for watching. Ah, bababa na po ako at magwo-walking ulit. Thank you, thank you so much. Bye-bye. Please, uh, don't forget to like and subscribe. Please support me. Bye. Thank you, thank you so much.